Direk kasi ang tagal mo ring nawala, 'di ba?
Yes, yes.
Nung mawala ka, saan ka napunta? Anong pinagkaabalahan mo?
Ah, ayun. Ayan, so tulad nga ba't ako nawala kasi nung, ah, yung huling movie namin, ah, actually may tatlo akong natapos that time na hindi na naipalabas sa S M. Kasi nung kasagsagan ng paghihigpit ng S M, 'di ba, bawal na yung mga bold films.
Hmm.
So isa ako dun sa naapektuhan.
Mm.
Mhm.
Pero ako kasi, ano, Rodel, hindi naman big deal sa akin yun. Sabi mo, sabi ko nga, 'di ba, alam mo naman, ang dami kong course na kinuha. Ano ko eh, jack of all trades ako eh. Nasa real, yes, no?
Master of?
Master of everything.
<laughs> Yung iba
Bongga,
Oh, kasi,
master of none, di ba?
mm.
hindi, kasi,
<laughs>
O master of everything.
opo, kasi I'm also a painter.
Hmm.
Of, uh, talented.
Opo, nagpe-paint din ako.
Hmm.
Yes, kasi yung course ko lahat, social sciences, philosophy, anthropology, sociology, psychology, more on social sciences.
Wow. Psycho mo nga ako?
<laughs>
Oo, sige, sige, mamaya babasahin na.
Direk, direk ano po yun, di ba? Ba- bakit ang dami yung courses na kinuha?
Hmm.
Ayan, maganda.
Ba, dahil may edad na kayo that time, di ba?
Mm.
Yeah.
Kasi para matapos, di ba?
Hindi, ah, mahilig akong magbasa, mahilig talaga akong mag-aral.
Bakit po? Okay. Wide reader.
Yes, no?
Talbo.
Ayan, alam ni Rodel yan, yung bahay ko parang
Ah.
Libro,
library.
Ay, ang galing.
oo. Ang daming libro,
Ah, parang
May mga
mm.
library.
encyclopedia.
Yes, kompleto.
Ay, talbog.
Britannica tsaka Americana.
With Danica Soto.
Ayan. Amerika, Americana, Britannica.
Ah, America. Ah, yung mga encyclo- encyclopedia.
Tsaka yung mga, yes. Pero ano kasi, yun na nga, nat- nakikilala lang naman ako pag nakaka, nagiging close ko na.
Mm.
No.
Hindi naman, syempre, ang hirap naman din mag, magpa-impress or, di ba, parang sabihin, mayabang ka, di ba?
Mhm.
So tama ka, Rodel, nung medyo naglaylo ako sa showbiz, ang hirap kasi kahit may nag-o-offer, ayun, thanks to Iman Esturco, siya po yung manager ko that time.
Mm.
Ah, si Coco Martin.
Kami, sila Coco Martin, si Alec Bobic,
Alec Bobby, hmm.
Kay Iman.
kami po pare-parehas yung uh, minamanage ni Iman Esturco. So during that time kasi, nung naglaylo ako, um, focus naman ako sa ibang bagay kung saan, which is yung pagtuturo.
Mm.
Mhm.
So more than thirty years na rin akong nagtuturo.
Ayun.
Wow, ang tagal na rin,
Talbo.
Ah, po.
mm.
So professor din po kasi tayo, ganyan.
Galing.
Sayang kasi yung pinag-aralan mo kung hindi ka magtuturo.
<chuckles> Ah.